Kahulugan ng paglalaba sa panaginip. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa paglalaba? Ang mga panaginip tungkol sa paglalaba ay maaaring magpakita ng iyong mga damdamin tungkol sa iyong mga relasyon sa buhay. Maaaring nakaramdam ka ng sobrang karga o stress dahil sa lahat ng mga responsibilidad na mayroon ka. Bilang kahalili, maaari kang humarap sa isang magulo na sitwasyon sa iyong personal na buhay na kailangan mong linisin. Ang paglalaba ay maaari ding maging simbolo ng iyong personal na kalinisan at kung paano mo pinangangalagaan ang iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglalaba. Ang mga panaginip tungkol sa paglalaba ay karaniwang kumakatawan sa alinman sa isang pangangailangan para sa kalinisan o organisasyon sa iyong buhay. Ang paglalaba ay maaari ding kumatawan sa iyong mga damdamin tungkol sa iyong mga relasyon. Kung nanaginip kang magkaroon ng maraming paglalaba, maaaring magpahiwatig na ikaw ay nakaramdam ng labis na pagkabalisa o pagkabalisa. Kung nanaginip kang mag-scrub ng mantsa sa mga damit, maaari itong magpahiwatig na nakakaramdam ka ng labis na kahirapan sa isang bagay na kailangan mong harapin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maruming labahan. Ang panaginip ng maruming lab- paglalaba ay maaaring sumisimbolo sa pakiramdam ng labis na pagkabalisa at pagiging hindi makaagapay sa iyong mga responsibilidad. Maaari rin itong magmungkahi na pinipigilan mo ang mga emosyon na kailangan matugunan upang sumulong. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang senyales na pinababayaan mo ang iyong kalinisan at kalusugan. Maaari rin ito maging isang babala na kailangan mong pangalagaan ang iyong sarili at maglaan ng ilang oras upang makapagpahinga at makapag-recharge. Kahulugan ng panaginip tungkol sa malinis na paglalaba. Ang mga panaginip tungkol sa malinis na paglalaba ay maaaring sumagisag sa iyong mga pagsisikap na panatilihing maayos ang iyong buhay. Ang paglalaba sa iyong panaginip ay maaaring kumakatawan sa lahat ng iba't ibang bahagi ng iyong buhay na kailangan mong bantayan. Bilang kahalili, maaari itong magmungkahi na nagsusumikap ka upang makamit ang isang bagay at sa wakas ay papalapit ka na sa iyong layunin.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtitiklop ng labada. Ang mga panaginip tungkol sa pagtitiklop ng labada ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nababahala sa pang-araw-araw na mga gawain at mga responsibilidad. Ang paglalaba ay maaaring kumakatawan sa lahat ng maliliit na bagay na kailangan gawin, ngunit napapabayaan. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa pagpapabaya o pag-move on. Marahil ay may isang bagay sa iyong buhay na kailangan mong bitawan upang sumulong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa labada sa sahig. Ang panaginip ng labada sa sahig ay maaaring sumisimbolo sa isang magulo at napakabigat na sitwasyon sa iyong buhay. Maaaring magmungkahi na mayroong isang bagay sa iyong buhay na kailangan mong ayusin at alagaan. Ang paglalabada ay maaari ding kumatawan sa hindi natapos na negosyo o hindi nalutas na mga isyu na kailangan matugunan. Ang panaginip ay maaaring humihimok sa iyo na tumalikod at tignan ang lahat ng aspeto ng iyong buhay na nangangailangan ng pansin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tambak na labada. Ang panaginip ng mga tambak na labada ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkapagod at kailangan mong maglaan ng ilang oras para sa iyong sarili. Ang paglalabada ay maaari ding kumatawan sa iyong mga damdamin tungkol sa iyong mga relasyon. Ikaw ba ay magulo o kailangan bang gawin ang lahat ng sabay-sabay? Bilang kahalili, ang mga tambak na labada ay maaaring isang senyales lamang na ikaw ay tumatakbo sa likod sa iyong mga gawain. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghuhugas ng labahan. Ang panaginip tungkol sa paghuhugas ng labahan ay sumisimbolo sa pagsisimula ng bago at bago. Ito ay tanda ng paglilinis at paglilinis, kapwa emosyonal at pisikal. Ang panaginip na ito ay maaari rin magpahiwatig na sinusubukan mong alisin ang isang bagay na negatibo sa iyong buhay. Ang paglalaba ay maaari ding kumakatawan sa isang bagay na marumi o nakatago na kailangan dalhin sa liwanag. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa paglalaba ay maaaring magpakita ng iyong mga damdamin tungkol sa iyong mga relasyon sa buhay o kumakatawan sa iyong personal na kalinisan at kung paano mo pinangangalagaan ang iyong sarili.